Ara na po yung ubod na pinawas po kanina. Gawa ng tatamaan po yung puno po. Ay di papakinabangan po natin ang ubod. Pananghalian po natin. Ano bang luto na rin eh?
Nilaga.
Nilaga po, pananghalian po natin mga FarmVin. Ubod daw niyog. Magtatanim na lang po ulit tayo. Nadali po yung tanim ko din eh ay.
Tinatagtag
Ba? Ang sarap nun.
Sarap.
Prito kaya ihaw. Sariwa.
Ay, nawasak pala po ito.
Ang dami.
Nabalik pa ba yan?
Kahapon sila.
Ba't ang dami? Ay, walang aso kasali.
Hindi, sa aso ito.
Ay, wasak pala ito, me. Wasak.
Bakit pagka bagsak? Ay, di kayo makahiwa tuyo ay.
Nabarog. Nabarog po. Bigat. Nilalagay na po yung ano doon, yung gagawing tapahan po din eh. Sa taas. Nandun po sa kabilang ilog. Ayun, ganda. Ah.
Ang sarap.
Ada po, uyo po. Oh, ito pinakakain ng uyo. Oh. Ating kakain po ang uyo. Puto, gusto mong uyo?
Kaya niya.
Akala ko ang uyo, pamalo lang.
Ada po uyo. Oh.
Nakakain pala.
Ang sarap po ng uyo. Pero ito po ay murahin pang uyo. Pero yung makunat po hindi kaya. Murahin po ito. Pero
Ikaw, gusto nakain ka pala uyo. Kuha kita. Yung tuyo.
Pamalo.
Hindi pala.
Pamahal.
Ano yan?
Ayaw mo na.
Yun na, yun na. Baka mapalo mo pa ay.
Tamis. Matamis pa yan, bata pa.
Mura-murahin po.
Ano pala ang buko ah.
Malamis-lamis po ito oh. Pare, may okay na ito oh. Dali mo na.
Aba, mabigat yan!
Hmm? Si Otoy, nandiyan na si Otoy ah.
Mabigat!
Ano?
Otoy, dara oh.
Ganyan na yan, kuya.
Hindi, ito yung ayos na ito.
Tadtadin mo.
Ay doon ha, mawawasak. Wala tayong ano.
Bakit sinaid mo na? Masarap pa yung ginisa, hoy.
Inubos mo na yung bungo.
Wala, mga gulang oh.
Gigisahin nga.
Ah, gigisa ba ito? Yan.
Tinadtad na.
Okay na po. Nagluto po pala si Mami oh. Dinataan po. Ah, ano pala ito? <laughs> Dinataan. Are pong nilagang ano, ubod ng niyog po na may Lahok po, yan oh.
Niyog. Niyog na ginataan pa.
Karne. Tapos may luya. Oh, yeah.
Ah, iniluyahan yan.
Niluyahan po pala rin. Oh, kain po. Eh, oh, pre.
Tayo.
Kain po tayo. Ikaw, may kain na.
Busog pa ako.
Nilaga po.
Tayo.
Tara po, kuya.
Lalaki ng pinggan ah. Lalaki niya.
Ay, ayos po ang pananghalian natin mga kaparmbin, no. Titikman po natin. <laughs> Oh.
Tapo na.
Ay, ayos.
Ah, malaki na nga ang pinggan, tatapon pa.
Manamis-namis po ba?
Sarap niya may kalamansi.
Ha?
Ne! Nadala mo pa lulutuin kay Tita Jackie.
Mga ka-FarmVin,
Ate! Lulutuin, sila dadala ko kay Tita Jackie. Nadala mo?
tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito.
Magandang hapon po mga kaparmbin. Tayo po ay katatapos lang kumain at nagpahinga po ng kaunti. Ayos po ang ating pananghalian, ang busog po ah. Tayo naman po ay maghuhukay po nung ano para sa ating bagong kulungan po. Kanina umaga po ay nagawa po tayo ng ano ay haligi po. Ano pre, malamig dyan? Malamig! Yan, dito na po tayo. Nag-open ano pre?
Dapat ko ano po itong inyog.
Ha? Dapat hindi muna ano.
Hindi na mapapormahan.
Ani kalong.
Ay siya nga ano. Yan na pare yung bagong ano.
Oh.
Kulungan.
Lili out.
Yan po oh.
Hanggang dito po. Ito po bali dalawang pitak na po hanggang dito. Anong haba nito kuya? Dalawang 14 po ba ito? O dalawang 10 lang? Ah, dalawang 12 po ito. Bali 24 po hanggang dun sa may kay paring Noel pong yun. Dino po yung istakan ni ano, paring Randy. Yan. Dini.
Nakapo itong tira.
Pre, istakan niyan.
Tira ito ay.
Oo.
Yung mga 12, sabi ni parang Leo.
Ay.
12 ampos daw.
Ah, nabukal.
Baka mag-apoy, magbukal na.
Ah.
Pero pag mga isang ampos lang.
Ay, wala pa ano.
Iya. Bubukal mamaya pag yan ay. Nasa tayo tilapia.
Umulan.
Umulan.
Ano po?
Nasa itong tilapia.
Ayan si Kuya Edgar. Kuya Edgar, magandang hapon.
Magandang hapon.
Si parang Noel.
Ay, magandang hapon po.
Yan. Ano po, pininis na po ni Kuya pala rin. Marami na pong tubig diyan, ano? Mailagay.
Marami na yan.
Oo.
Baka hindi na lang yung dalawang container.
Litro. Ayos na po ang ating labangan.
Dalawang container.
Oh. Pag po may sobra mamaya, lalagyan din dito.
Batasan na yan.
Oo, pagka mayroon na po. Isang ano po? Ano ba ko? Isang halubas ng baon. Para sukatan natin, kuya.
Oo. Hindi, pantay lang yan para pantay ang lalim.
Oo. Ayos na po ang lalim nito. Natay mga kanal. Ay, sir, sikip ah. Tara.
Sabi niyo,
Sa gilid.
padala eh.
Ay, ulan pa tayo. Maano na.
Wow.
Nabutas na ang langit.
Biglang lumakas po ang ulan. Ito po kami sa tapahan. Ayan o. Maulan, pre. Maulan. Lakas. Lakas po. Ayan o. Magkakasabaw po yung ating ginagawa.